Ni-drop dito. Dito sa maraming ano. Dito. Dito. Kung may nakakalam sa location na to, paunahan na lang guys. Dito. San Mateo Silangan. Kung may nakakalam, dito na lang guys. Dito ko na lang tatago. Dito. Yan. Yan, dito guys. Lagyan natin ng dahon para hindi masyadong halata. Yan ha. Dito sa San Mateo, Silangan. Mag-aantay ako dito ng 10 minutes para pag walang dumating dito, kukunin ko na dito. Uy, gagi, may nagdatingan na, may nagdatingan na. Yan guys, sino nakakuha? Sino nakakuha? Sino nakakuha? Wag na, wag na, wag na. May nakakuha na, may nakakuha. Sino sa shoutout mo? Sino sa shoutout mo?
Shout out kay Giancarlo.
Eh, oh, ano gagawin mo sa nakuha mo pera?
Ipamamamul mo!
Oh, ay!
Sayang, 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 sayang.
Thanks for watching!